Punta tayo dito, o tingnan nyo. Eh, katindi ng init! O, ay kainit, mga marikoy. Walang laman kasi nga inubos ko na yung laman, oh. Lilinisin yan, tapos lalagyan ulit ng panibago. Kaso lang, ang problema, nalalaglag lahat ng mga tuyong dahon. May panakip ako dito eh. Nawala yung panakip ko eh. May panakip yan dyan na malapad na ano eh. Nawala. Ginamit sa kung saan. Di ko alam kung saan napunta eh. Meron yan dyan eh. Kinuha. Ayan. Lalagyan ulit ng tubig. Sarap magtampisaw o magbabad. Kasi sobrang init. Diba? Ang tindi ng init. Yung mga upuan, oh. Di ko alam saan napunta yung panakip dyan eh. Di ko makita eh. Shhh. Tingnan mo to ah. Bumaba. Hindi to dito eh. We, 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 we. Napakatindi ng init mga marikoy. Oh. Tignan niyo yung lalabas na tubig dito. Ay, ang init. Sobrang init. Pagka magdilig ka naman sa hapon, yung tubig nang gagaling sa tangke, napakainit, sobra. Napakainit talaga. Woo! Diba? Sobrang init. Kaya maganda magdidilig ka sa umaga. Kasi ano, malamig yung tubig na pandilig. Pag, pag hapon, yung tubig napakainit. Oh! Oh, di ba kahit papaano merong ano, lilim dito. Oh, ayan yung ano, resulta nung magtanim ka ng mga halaman sa bakuran mo. Pagdating ng tag-init, eh kahit papaano may masisilungan ka, may hangin, malilim. O, di ba? Tapos ayan yung ano, kasi nga ginamit to ng mahal na araw. So, syempre madumi yung tubig na after gamit. Papalitan na naman ulit. Lalagyan na ulit. Ang taas niyan, ma malaki. Kaga ilang drum yung napupuno namin dyan para lang mapuno. One to sawa yung mga halaman ko sa tubig, kakadilig. Siguro one week akong kakadilig na galing riyan yung tubig. One week akong didilig-dilig araw-araw, tapos yung mga lupa, binabasa ko din. Oo. Yung mga lupa, binabasa ko rin siya.
Doon nga, tinan nyo, nanilaw na yung mga halaman doon. Sobrang nanilaw na. Eto, sa sobrang init, oh, na. Nag-dry. Dito ko kaya muna to sa silong. Dito ko ilalagay muna sila. Kawawa naman. O, si Sampaguita, namumukadkad. O, di ba ang daming bul-, ang daming ano, ang daming sisibol pa lang na bulaklak ng sampagita. Eto, oh, tingnan nyo. Oh. Dami, di ba? Oh, na-dry na to, ah. Na-dry-dry na. Kawawa naman. Ay, ilalagay ko sa ilalim. Sa ilalim pala. Ayan. Dito kayo sa ilalim pala. Dito ko muna ilalagay sa ilalim. Kawawa naman. Kawawa sila. Tago mo. <laughs> Ay, tago. Tago muna. Diyan muna sila sa ilalim. Dami kong mga extra na ano eh, paso. Lagayan ng mga halaman. Pag mga tag-ulan na lang siguro. Kasi ngayon, ang hirap. Sobrang init. Ito nga, oh, ihalo ko dapat to sa lupa. Hindi ko na nahalo. O kahit pa paano, may halaman ka sa ano, bakuran mo. Ay, yung lupa ko, oh. Oh, ito, bago pa lang din mamumulaklak. Mamumulaklak pa lang yan.